Mga sugatang pulis sa nangyaring engkwentro sa Tagum del Norte, pinarangalan. Detalye ng balita mula kay Jun Soter mula sa Aksyon Radyo Davao. Maayong buntag mo, Jun.
Mayong buntag usab, Kuyang Angel. Sumaludo ang Philippine National Police o P R O eleven sa mga sugatang tauhan sa pagsilbi ng warrant of arrest na nagresulta sa engkwentro sa Camella Trails, Visayan Village, Tagum City, Davao del Norte noong nakarang araw. Sa insidenteng iyon, dalawang miyembro ng kapulisan ang nasugatan habang tatlong suspek ang napatay. Kinilala si Police Staff Sergeant Ivan Tapayan na tinamaan sa kaliwang braso at si Police Corporal Jason Balyad na tinamaan naman sa kanang binti. Dahil sa kanilang katapangan at dedikasyon sa trabaho, tinanggap nila ang medalya ng sugatang magiting bilang pagkilala sa kanilang ginawa. Tumanggap din ang mga sugatang pulis ng tig one hundred thousand mula kay P N P Chief Rommel Marbil at isa pang tig fifty thousand mula kay P R O eleven Regional Director Police Brigadier General Leon Victor Rosete. Sa kabilang banda, nangako rin si Davao del Norte Vice Governor Di Carlo Uy ng tulong pinansyal at sasagutin din ang mga gastusin sa ospital ng mga sugatang pulis. Ito si June Soter para sa D Z R H. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Magandang umaga, Pilipinas!
Daghang salamat, Jun.